Right now we're here with Mr. Manuel Giovanni M. Perez, Senior Tourism Operations Officer ng San Manuel. So, sir, ano po yung mga pinupuntahan ng mga tao dito? Masabi ba yung pagmamalaki ng San Manuel Town?
Yes, alam niyo po ang bayan po ng San Manuel, isang napakaliit na bayan na matatagpuan po sa pinakadulo po o easternest part po ng Pangasinan. So kilala po kami sa aming mga cold spring resorts. Dito po sa aming bayan we have 15 cold spring resorts po. Kilalang kilala po kami dito at dinadayo po ito. And we have the oldest since 1980s po, meron na po kaming resort po dito sa aming bayan.
Magbigay po kayo ng ilang example ng mga resort na sikat dito sa San Manuel.
Halos lahat naman po sila malalaki, pero ang ilan po sa mga malalaki dito ang resort po namin, of course, andyan po ang Julia Spring Resort, andyan rin po ang Oralio Resort, isa siya po ang pinakamatandang resort po dito sa aming bayan. Andyan din po ang Water Park Spring Resort, St. Vincent Resort, at marami pa pong iba.
Pumunta kami sa Julia's Resort.
Ayan, ayan, ayan. Julia's Resort. Ayan, rice field. Sakto. Ah, ito mismo. Ayan.
Balik na tayo.
Ha?
Balik na tayo.
Hindi pa. Ako na ko loob. Julia's Pavilion. Yes, hello guys. Dito ako sa Julia's Resort. Yeah, isa sa mga major resort ng San Manuel, Pangasinan. Yan, kita niyo. So, complete amenities din sila. Meron silang swimming pool. Dalawa. Okay. So, tingnan natin. Hapon na eh, no? Around 2 o'clock. So, yan. May libutin lang natin. Baligi, San Manuel. Yan. Meron silang... Okay. Meron sila dito ang video. Okay. Hello po ate.
Hello.
Yes. Ano pong ano, wala tayong customer ngayon. Mga anong buwan malakas ang Julia's Resort?
March, April.
March, April. Ah, sa taon ng piyesta, no? Ng San Manuel. Okay.
Mahal na araw, ganun.
Ang mahal na araw. Yung may mga okasyon talaga. December. Meron din.
Oo po, malakas din.
Okay, sige. Thank you po.
Welcome.
Ito yung kanilang pool. Meron silang mga cottages. Yan, isa sa mga pinagmamalaki to na resort ng San Manuel. Actually, may mga ginagawa pa rin dito, no? Ayan. May mga bago sila. I think this is an expansion. So, yes, pagka mapapadalaw kayo dito sa San Manuel, Pangasinan, pwede nyo puntahan to. Mag-tricycle lang kayo mula doon sa munisipyo.
Medyo liblib nga lang to, sabi nila wag lang kayo magpapagabi dito kung balak nyo ring pumunta ng bayan o umuwi. Dahil liblib na lugar daw din tong San Manuel at mahirap pang biyahe dito, may last trip din ng mga jeep dito eh. So katabi niyang bayan yung Binalonan. Okay. So, ayan, ang Julia's Resort.